Ikaw ang bawat sana sa lahat.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Panibagong episodes na naman ang hatid sa atin ng Abot Kamay. Pinaalalahanan ni Lyneth si Analyn na hindi masyadong magtiwala kay Zoey dahil kahit naging mabait si Zoey kay Analyn ay hindi pa rin dapat agad-agad magtiwala kasi at the end of the day, anak pa rin umano ni Moira itong si Zoey. Tumango lamang itong si Analyn sa kanyang ina at binigyan ng matamis na smile itong si Lyneth. Samantala, si Moira ay nakarecover na nga at habang napaparound siya sakay-sakay sa wheelchair ay narinig niya nila Nurse Karen at ibang kasamahan nito na nag-uusap tungkol kay Analyn. At dito ngay narinig mismo ni Moira na si Analyn pala ang nag-opera sa kanya sa hotel, hindi niya matanggap na si Analyn ang nagbutas sa kanyang ulo. Sa kabilang banda naman ay nagpaalam na nga itong si Lyndon kay Analyn dahil nag-file na umano siya ng leave para sa rehab niya at ayusin muna niya ang sarili niya. Excited naman si Analyn sa muling pagbabalik ni Lyndon at ani pa nga ni Analyn ay hintayin niya ang pagbabalik ni Lyndon. Samantala galit na galit si Moira na mismong sa bibig ni Zoey nanggaling nga na si Analyn ang nag-opera sa kanya sa halip kasi na si Zoey ay hindi nga niya ito kinaya. Gusto ni Zoey na magkabati silang Moira at Analyn kaya't kukumbinsihin niya ang kanyang ina na si Moira na magpasalamat dito kay Analyn. Ang tanong, makukumbinsi kaya ni Zoey itong si Moira? Yan ang mga kaintrigang episodes na dapat nating pakakaabangan dito lang yan sa Abot Kamay na Pangarap Advance Update. Kaya naman kung bago ka sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share at mag-subscribe ka na para mapanatiling updated ka sa aking susunod na uploads. Thank you for watching!